Wikwi, Wakwa, Wakiwa, Ayi, Bira.
Tingnan natin kung nandito pa si Mamasang, mga kawaki. Ayan. Pakainin natin. Oh, tama-tama, nandito pa. Mamasang, halika. No. Alis to ka. Ayan. Pasok ka. May nag-file sa'yo na ng demanda eh. Kaya pasok ka dito sa office namin kasi may nagrereklamo sa'yo. Halika dito.
Hmm. Bakit? Gutom na ako eh.
Ha?
Gutom na ako.
Ah, ganun ba? O di, kung gutom ka.
Oo.
Gutom ka ba?
Oo.
O, kakain ka muna bago kita hiringan.
Hmm.
O. O, ayan. Kumakain ka ba ng Jollibee?
Kahit ano.
Ha?
Kahit ano po. Hindi ako mapili.
Ay, wala namang ulam na kahit ano.
Oo, kahit anong pagkain. Hindi ako mapili sa pagkain eh.
Dito ka banda kaya? Para hindi ka makuan.
Hindi po.
O, ayan.
Hindi po ako ano.
O. Kumain ka na.
Oo.
So, okay lang yung ulam mo. Yung adobong puso, tapos, ano tawag dito sa ulam na to, boss?
Oo. Oo.
Kaldereta. Ah, kaldereta. Wow. Sarap niyan. So, nakakain na kami, kaya pinagtabi kita.
Kahit po. Kalabaw.
Pinagtabi kita para meron kang makain, ha?
Hmm.
O, ayan.
Salamat po. Kain po kayo.
Sige. Ano?
Kain po kayo.
Okay. Pitahin mo yung mga subscriber natin.
Kain po kayo. Gutom na po ako eh.
<laughs> Talagang masayang masaya si Mama Sang, ah. Oh. Mm. Kumakain ka niyan?
Hmm.
Kanton yan. Yan. Kain ka lang dyan, Mama Sang. Para tumaba yung boto mo, ha? Boto.
Yung hiniring natin kanina, natatakot pa eh, no?
Yan.
Dati na daw siya nakulong.
Dati na daw siya nakulong.
Hindi pa kulong ka ulit. Yan.
Tatanong nila.
Mama Sang, nakabidyo ka, ha?
Hmm. Ano po?
Kausapin mo yung subscriber natin habang kumakain ka din.
Kumain na po kayo? Kumain na po eh.
Sa bawat hakbang, tagumpay ang gantimpala. Sa ibabaw ng ulap, tuwing ang matatanaw. Kahit madilim, liwanag ay darating araw-araw.
Kain ka lang dyan, mamasang.
Sa mundo ng kawalan ng pag-asa, huwag kang mawalan ng pag-asa.
Pumayat?
Oo, aking kababayan, magtiwala ka sa iyong sarili.
Masarap ba?
Hmm.
Ang pangarap mo'y abot kamay na.
Masarap. Kain na lang, kain. Ano ba yan? Wig ba yan ng sombrero?
Ito.
Tanggalin mo na.
Matakot, harapin ang hamon sa buhay.
Maganda. Tingnan ng kagwapuhan.
Ang tagumpay ay parang ilog, dahan-dahang dumadaloy.
Yan. Oh.
Sa mundo ng kawalan ng pag-asa, huwag kang mawalan ng pag-asa.
Kain na. Yan, kaldereta yan. Tapos adobong kwan.
Oo, aking kababayan,
Puso.
Puso.
magtiwala ka sa iyong sarili. Ang pangarap mo'y abot kamay na. Matigak, matakot, harapin ang hamon sa buhay.
Itong tayo na. Tala.
Ang tagumpay ay parang ilog, dahan-dahang dumadaloy.
Kuha ko ng ano. Medical.
Medical pala saan?
Ang pawis mo'y puhunan, ang lakas mo'y
Pipila ako ko. Mayor.
Ano kagaling mo lang doon?
sandata. Sa bawat hakbang, tagumpay ang gantimpala.
Expired din ako. Expired na.
Expired?
Yung ano lang, laboratory lang ang pinasok ko. Nagawa ko ng laboratory.
So, ibig sabihin, buwan-buwan pala yan?
What?
Tayong lahat ipinanganak na hindi pantay kapalaran.
Hindi rin, laboratory. Unang paggawa niya.
Ay, ganun.
May mayaman, may mahirap, ganyan ang ating lipunan.
Ay, mahirap din yung pagka ano eh. Schedule ka. Tapos, pasok ng laboratory, schedule ko na yun.
Kung ikaw ay may ginto, huwag mong ipagyabang.
Balik na naman.
Hmm.
Balik-balik.
Kung ikaw ay salat, magsikap, magtiyaga, huwag kang magpahuli sa agos ng lipunan.
Bago. Tapos yun.
Sa ilalim ng araw, lahat ay may laban. Ang mundo'y bilog, di laging
Papamantita.
But,
kamalasan.
parang paano, nagpakulay ka ba ng buhok mo?
Ng aral, ng pag-asa,
Yun, dati na yan.
Parang hindi ka nagkukulay?
Hindi na.
ang mundo
Puro skin pang buhok niya, mga kawaki, oh.
Bata ko ako. Napakuipin.
Ganun daw yung pag hindi nag-iisip, eh.
Hindi ko. Isip na ako.
Nag-iisip din.
Oh.
Ilang taon ka na?
Pwede na.
57.
Bata na ako.
Oo, pero pag kasi,
Ang pangarap mo'y abot kamay na magtiyaga
57 ka, pag kasi wala ka pang masyadong puting buhok.
Hmm.
Oo. So yun lang ang sikreto, mga kawaki. No? Hindi ka lang masyadong mag-iisip.
Lalo na kung wala ka namang isip. Dahil walang maisip.
Yes, sir.
Oo. Hindi puputi basta-basta yung buhok. Joke-joke lang yun, mga kawaki. Ano.
Stress ko talaga yan. Pumuputi yung buhok mo.
Yung stress yan ang malakas magpapaputi ng buhok. So, yan.
Lahi-lahi naman yun.
Ha?
Lahi-lahi. Puti ng buhok. So, yun.
Lahi.
Oo. Ano nga ang bata dyan eh?
Oo. Dami ganyan. Bata pa, maputi na yung buhok.
Mo'y abot kamay na.
Ito pa, ulam to. O, pwede mo to dalhin. Marami to eh. Para may ulam ka mamaya. O, ubusin mo kain.
Nilalagay ko lang yun.
Ha?
Ito, lalagay ko din.
Ah, mamaya. Tapusin mo mamaya.
May merienda nito.
Tagumpay ay parang
Ay, uwi mo.
Ang tala, dalhin ko.
Dalhin mo sa tala.
kawalan ng pag-asa.
Sinasabi dito tala, tala hospital po yun, mga kawaki.
Hindi ko yung tala. Taas ko yung tala.
Oo.
Ang pangarap mo'y
Hindi ko kaya abutin yun, tala yun.
matigak, matakot, harapin ang hamon sa buhay. Ang tagumpay ay parang ilog, dahan-dahang dumadaloy.
Bale, ang oras natin ngayon, alas 12. No? Kaninang umaga, nag-almusal ka ba?
Lakas mo'y sandata.
Pera mo?
Kakape na lang.
Yun, ang pera eh. Yun lang.
Tagumpay ang gantimpala.
Pero kung may pera ka, kakain ka rin sana. Yun ang pinagkaiba, mga kawaki, ano. Marami kang pera. Hindi ka makakain ng mga gusto mong pagkain na masarap kasi may sakit ka. Maraming bawal yung doktor. Ha? So, hindi mo rin makain yung gusto mo. Hindi mo rin ma-enjoy, kumbaga, kahit na marami kang pera.
Buhay mo.
Ang problema ngayon naman ni Mama Sang,
Pera.
lahat naman pwede niya kainin.
Pera lang sa
Kahit anong klaseng pagkain, pwede, lechon, sugpo, alimango, lobster, kung ano-ano pa na mga masasarap na pagkain, kaya niyang kainin. Ang problema niya naman ngayon, pera.
Hindi.
Oo. So kung tutusin, parang walang pinagkaiba doon sa mayaman. Kasi kung ang punto lang din naman, yung nilalaman ng tiyan, ba? Yung nilalaman ng tiyan mo, eh, ganon din. Kung wala din laman ng tiyan na masarap, eh, wala rin.
Gutom ka rin.
Ha?
Gutom ka rin.
Gutom ka rin. So pinaka-the best pa rin yung makain mo yung lahat ng gusto mong kainin. So ito, mga kawaki, hindi niya maubos, panyan. Saka yung isang ulam, hindi niya na kinain, ito pa isang ulam, eh, uwi niya na lang daw.
Para tipid.
Ilagay natin dito.
Okay na yung kutsara mo. Kutsarahin natin. Baka mapanis eh. Ano ba gusto mo? Kutsarahin o daliriin?
Chat.
Kutsara.
Hmm.
Ganda ang tunog ha. Ulitin mo. Yan, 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 sige nga. Hindi, pinasok mo yung daliri mo eh. Mahina. Mahina ang tunog ah. Yeah. Pagandaan mo nga, gagawin ko mimis yun.
Oo. Oo.
Ah, isa pa, isa pa. Parang, ano na?
Mm.
Hindi yun. Galagpak yung kanina eh. Huli eh.
<laughs> Lollipop, wala akong candy, eh.
Isa pa, isa pa. Iyon. Sabay tawa ka na malakas.
<laughs>
<laughs>
Sarap, maanghang. <chuckles>
Gagawin niya, gagawin ko yung kanyang pag halimbawa may nakakatawa akong video, o ilalabas ko yung mukha mo roon, at ikaw ay, oh, hindi, ganyan mo muna.
Anghang.
Tapos sabay tawa ka na malakas ha. Isa pa, isa pa, isa pa. Oh.
<laughs>
Parang walang kwenta yung tawa mo.
哎呀，哎呀，妈给气的！
Swerte yun. Ang galing mag-artista. Ah, okay.
<coughs>
So yun, mga kawaki, mga kalinda. Ayan. Mga kaidit. Ayan, mga ka-Prince Mix Vlog, mga kahimas. Shoutout ko sa inyong lahat. Ayan.
Hmm.
Pinakain po natin si Mama Sang. Ano?
Solve na po.
Okay ka na.
Oo.
Happy.
Happy.
Enjoy. Mama Sang, pwede kang <clears throat> makisuyo, makiusap sa ating mga subscriber. Marami po tayong mga subscriber na may mga mabubuting puso, no? Ibig sabihin, yung bang may mga sobra sa bulsa nila, may sobra sa kanilang mga pangangailangan. Sige, go ahead.
Oo. Ah, sa mga nanonood po nito, sana po, hindi ako ng kahit konting ano lang, konting tulong, para at least kahit paano may pambili ako ng pagkain ko, yan. Para araw-araw may karaos ako. Na paggising sa umaga, ganito pagkain ko, tanghali. Kaya po minsan, ano, ikot-ikot ako, yan. Diskarte ng pambili ng pagkain. Kaya po dapat hindi ako kikilos. Ganito kalagayan ko. Siyempre, mahirap naman naman yung tiyan. Sana po, tulungan niyo ako. Konti. Yun lang po.
Ibig sabihin, dumadating ba sa punto na minsan eh, wala kang makain?
Hmm.
Mama Sang?
Oo. Yan, kape na lang, ganyan.
Ay, ganun.
Oo.
Siyempre doon sa tinutuluyan ko na kaya marami sila. Gising ko sa umaga, lalabas na ako. Parang gano'n, yan lang, diskarte lang. Gala.
Ano? Scatter.
Diskarte.
Ah, diskarte.
Oo, yung diskarte ko. Gala, gala ka ng gala muna. Eh, sabi ko, kaysa mag-stroke ito. Siyempre nakakahiya. Sa dami nila.
Oh.
Sabi sa mga kumakain.
Lakasan mo medyo konti ang boses mo.
Nakakaya rin doon. Paggising ko, tayo ako, hindi ko ng gamit ko. Ikot ako. Tambay ko sa mga kilala ko. Yan. Ngingi ako, palima-lima. Ganyan.
Ibig sabihin, 5 piso, masaya ka na doon.
Ikot-ikot ako.
5, 10, ano, depende.
Yun, oo. Depende sa ibibigay.
Pagkatapos naman, pag naipon mo, pangkain na yon.
Oo, yan. Uwi na ako sa gabi. Bili na ako tinapay. Tapos nagbabaon ako. Natulog ako. Nag-iwas ako sa gabi. Ng tubig, tsaka tinapay ng pudding. Yun. Karaos na. Kinabukasan naman, ikot na naman. Ganyan ang araw-araw. Kaya yun. Ganun talaga ako, tsaka. Para, kasi pag hindi ka magtsatsaga, wala, magugutom ka. Hirap ng buhay. Kasi kung hindi umuulan ngayon, talagang mamamalimos na ako sa Pamulina. Eh, madalas sa daanan. Yun ang balak ko. Araw. Doon, upo lang ako. Maraming bus doon, maraming tao doon. Maraming magbibigay sa'yo. So,
Pero pagka ganito na umuulan,
oh, mahirap ang bumiyahe. Mahirap ang sumakay. Dalas yung ano, bus. Sakayan mo, may sumimpla. Lalo pa ako magpilano. Siksikan pa ng bagyang umuulan. Uy, may pasahero.
so, ganun.
Hmm.
So, ayan mga kawaki, humihingi sa atin si Mamasang ng
Tinulungan lang.
kunting tulong. Ang ibig sabihin dito mga kawaki, hindi ito dito pinag-usapan yung malaki ha. Kay Mamasang, 10 piso, 5 piso nga eh. Masaya na siya. Pag naipon-ipon niya kasi yun, yun ay sapat na para makaraos siya para sa araw na yun.
Hmm.
Tama ba, Mamasang?
Hmm.
Mamasang, huwag mong kalimutan laging manalangin sa Panginoon.
Oo.
Nananalangin ka rin ba?
Oo. Oh, bago matulog sa gabi.
Oo.
Sa gabi.
Nanalangin ka sa Panginoon Diyos.
Aras po sa araw-araw ang buhay ko. Manalangin po ako sa Diyos na sana may taong taong may maano taong tumulong sa akin na sa kalagayan ko kahit paano.
Makakatulong siya sa akin na bigyan niya ako ng ano, ng yun, pang ano ko, pambili ng pagkain, gano'n.
Lakasan mo boses.
O kung masusuportahan niya ako, gano'n. O buwan-buwan, ganyan. Magkano?
So yung ibig mong sabihin na nanalangin ka sa Panginoon Diyos na sana may taong makapansin sa'yo, na makapagbigay sa'yo na kahit pagkain lang.
Oo. Tulungan ako. Oo.
Saka pambili ng konting gamot, di ba? Yun lang naman yung sa'yo eh.
Oo.
Yun.
Ako hinihiling ko sa Diyos, sana tamang maano sa akin, maawa, tumulong.
Oh.
Laking pasalamat ko rin po yun na may makaano sa akin, makatulong. Para hindi na ako nahirapan.
Ayan. So ayan, mga may mabubuting puso dyan, yung ibig sabihin natin, yung sobra lang sa bulsa nyo, mga kawaki. Pangtawid gutom lang, di mamasang. Pasalamat na siya ngayon at may nakain siya. May baon ka pa. Oh. So ayan, muli, salamat po ng marami sa inyong lahat mga kawaki. God bless po, God bless.
Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo.
Ingat po kayo. Saan man po kayo panig ng daigdig na roon ngayon.
Ingat po kayo.
Dati, taga-basic ko, nagkukwento niyo.
Salamat po.